Asahan ang maalinsangan na panahon ngayong araw. May mga pag-ulan naman sa Mindanao at Eastern Visayas dahil sa Intertropical Convergence Zone. Narito ang ating lagay ng panahon mula kay Weather Specialist Lian Loreto. Hello, Ma'am Lian.
Good morning po, Miss Leslie. Good morning po, Miss Leslie, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Ito nga pong si Bagyong Uwan ay nasa loob pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility, ngunit hindi na nga po nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa at wala na din po tayong nakataas na gale warning o wind signal sa anumang parte ng Pilipinas. Ito po ay nasa layong three hundred five kilometers sa hilaga ng Itbayat, Batanes. Meron pa ring taglay na hangin na abot sa fifty-five kilometers per hour at pagbugso na abot sa seventy kilometers per hour. Sa ngayon, kumikilos po ito pa northeastward at may kabilisan twenty-five kilometers per hour. Kaya inaasahan naman natin na itong, uh, uh, Bagyong Uwan o yung Tropical Depression Uwan ay lalabas naman na ng ating Philippine Area of Responsibility at hihina na bilang isang low pressure area. Samantala, binabantayan naman natin itong Intertropical Convergence Zone o yung pagsasalubong ng hangin galing sa Northern at Southern Hemisphere na nagdadala po ng mga pag-ulan sa may Mindanao at Eastern Visayas. Doble ingat lang po yung ating mga kababayan dahil posible po yung mga flash floods o landslides kung meron pong malalakas na mga pag-ulan. Sa Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan ang mainit at malinsangang panahon. May tsansa lamang ng mga thunderstorms pagdating ng hapon at gabi. At yan lamang po ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito po si Lian Loreto.
Maraming salamat, Weather Specialist Lian Loreto.